Check pod nato ang dahon. So ingana kahimsog sa dahon, ingana ang porma sa dahon, walay daghang sigatoka. So ingana katambok ang dahon. Hello mga ka-farmer, hello mga ka-Richpol, sa mga nagamit og organic fertilizer. Good morning sa inyong tanan. Aniya ta karon diri sa farm aron magbisita ta atong i-inspect ang punuan, dahon ug ang bunga. So ubani ko ninyo. Punuan check. Tanaw na tong punuan ha. Gikan diri sa ubos padulong diri sa taas. So himsog kay punuan, labi na ang follower. So i-check pod nato ang dahon. So ingana kahimsog sa dahon, ingana ang porma sa dahon, walay daghang sigatoka. So ingana katambok ang dahon. So ang follower pod niya ingani kahimsog. Diri sa pikas. Kaning bungahan, kani bagabol na ni. So makita na to ang bagabol nga ang dahon niya mga pila pa kabuok. Ubay-ubay gyud ang dahon niya. So ingana ka himsog sa dahon, no? Ingana katambok ang porma sa dahon, healthy gyud. So ang gigamit ani mga ka-Richpol, organic fertilizer Super Grow. Pwede nato ni siya isagol sa pang insecticide, pang fungicide. Pwede nato isagol sa mangkusib, sa dakunil, o sa uban pa nga mga medisina. Pwede siya i-ride on. So ang foliar, kompleto na na siya, naa siya, gitawag na siya 7 in 1, 7 benefits in 1, pito ka benepisyo ang makuha sa tanom. Una, antifungal, antibacterial, anti-stress, anti-drought, unya foliar siya, na siya immunobooster, ug aduna pud siya chelated of minerals sama sa boron, copper, zinc, humic acid, algae extract. So ingana nga among Super Grow. So sa mga napod may gamit sa yuta nga ginasagol namo sa abono ang activator. So tanaw na to ang yuta. So ingani kanindot sa yuta diri mga ka-Richpol.
Ingana kanindot. So ang trabaho ni activator, acidifier siya, ginapababa niya ang acid sa yuta. Unya naa siya'y kauban nga mga good microorganism sama ni Azospirillum, ni Mycorrhizae og ni Rhizobium. So ginapababa niyang acidity sa yuta. Unya ang purpose sa mga good microbes nga gisagol sa maong produkto, ginapadaghan niyang ugat, ginapanindot niyang ugat, gina-prevent niya ang mga wilting sama ng comrat, cromwell. So nindot ang tanom kay healthy ang ugat. Kusog siya mosuyop og tubig, kusog siya mosuyop og mga nutrient nga naa sa yuta. So ang activator pod, usa pod siya nga makabudget ta sa abono. Kay sa gamit nato nga isa ka hektarya, ang uban mogamit og abono nga 6 ka sako, 4 ngadto sa 6 ka sako ang per hektar. Kung mogamit ta og activator, gradually reduce, sa hinay-hinay makasave ta sa abono. Pwede ta mogamit og 3 ka sako sa isa nato ka hektarya. Sagulan nato og activator. Ang activator pod pwede nato isagol sa abono nga klase-klase nga abono sama sa urea, sa putas, sa ammonium ug uban pa sa mga synthetic nga abono. So ingani atong tanawon, tanawon po nato diri kung nabay mga sakit. So ingani kahimsog sa punuan, no? Ingani kahimsog sa punuan, ingani pod kahimsog ang bunga. Dagko ang bunga, unya kay dagko man ang punuan, unya himsog ang dahon. So ingana kadaghan sa dahon, mga kaparmer. So napod may gamit nga para sa mga naisakit sama sa fusarium, gigamitan na mo og amis. Kung wala mi amis, nami smash. So ginapareho ra na sila content sama ni bansitap. Nay bansitap. Pero kaya ra na siya. Na may follower, himsog man yung follower. Ingani kanindot siyang follower. Ang puso, ingani kadagko sa puso. So kung magamitan po din nato og activator, no, himsog po ang ato ang dagko ang atong bunga. Ug dali ra pod makabunga ang atong tanom.
So kadto lang, mga ka-Rich Paul, daghang salamat sa pagtan-aw.